Kasi wala naman siyang invite, di ba? So, click natin yung matrix. So, okay, tingnan natin yung matrix. Yan yung mga tao. Yung level 1, dalawa. Level 2, apat. Level 3, walo. So, hanggang level 12. Okay, so level 12. Hop, may total niyan 223.25. Okay, so yan po yung kinita niya. So, balik ngayon tayo sa my earnings. Ayan, so ngayon, gagawin natin, ita-transfer niya po sa akin yung income niya. Okay, transfer natin. Ay, mapindot. Ah, bagal na cellphone niya, guys. So, kailangan niya na magpalit ng cellphone. May pambili na po siya, mga kaibigan. Oh, lagi po yung problema ng cellphone niya. Pag pinindot mo po, 48 years bago mag-react. Okay, so ngayon,